At para hindi rin kayo ma-delay sa process nyo. Nag-a-apply ka ba papunta dito sa Taiwan? Pero nangangamba ka baka magkaroon ka ng problema sa P S A mo o sa mga documents na ipapasa mo. Yung birth certificate mo, mali yung spelling. O kaya naman late registered ka din. So okay, bago ka pa ma-stress sa agency, ayusin mo muna yan. And sa video na to, iisa-isahin nga natin ang mga common P S A problems at kung paano mo nga sila posibleng ayusin. So disclaimer lang guys, bago tayo mag-start, itong video na to ay based lang po sa aking research. So kung may mga mali po ako masasabi in the future, leave nyo lang sa comment kung ano po yung mga tamang gawin para makatulong din po tayo sa iba. So unang-una nga, bakit nga ba mahalaga ang P S A? Kasi nga po, halos lahat ng processing o sa pagpaprocess natin, eh kailangan talaga ng P S A authenticated. Hinahanapan po tayo niyan. Diyan po kasi magbabase ng birth certificate, marriage certificate o anumang certificate. Kaya kapag may mali dyan guys, or may kulang, maaari kang ma-delay o ma-deny. Kaya much better na ayusin and i-double check na po natin yan. So, eto nga po ang mga common P S A problems and yung mga solution. Walang P S A copy. So, kung wala ka talagang copy ng birth certificate mo, so pwede kang pumunta sa P S A helpline dot P H para mag-request. So, kung walang record yan, baka hindi ka pa registered. Ang gagawin mo is kailangan mong pumunta sa L C R or sa local civil registry ng lugar kung saan ka pinanganak. So, paano naman kung late ang registration ng birth mo? So, hihingian ka ng, ng affidavit of late registration. So, pag meron ka ng affidavit of late registration, much better na ihanda mo rin yung mga I Ds mo, uh, school I Ds or baptismal, mga ganyan, para sa mga supporting documents. Maling spelling o details. So, mali ang spelling ng pangalan mo, mali ang birth dates. Dito, kailangan mo rin pumunta sa L C R at dito is kailangan mong mag-apply ng correction of entry. So dito guys, pagka sa mga spelling and mga correction, medyo matagal ito ayusin. So much better na before kayo mag-apply, i-check nyo na, i-double check nyo na yung mga documents nyo. Iba ang details sa ibang documents. So, yung pangalan mo sa passport, iba dun sa pangalan mo sa P S A. So dito, kailangan mo rin pumunta ng L C R, pa-update nyo kung ano yung tama. So, kailangan nyo dito ng correction of entry and yung affidavit. So, paano naman kung may double registration ka sa P S A? Ito yung chance na maaari na dalawa yung naging registration mo. Baka na-register ka sa dalawang magkaibang lugar. So, dito, punta ka ulit ng local civil registry or, or L C R and kailangan mong ipa-cancel yung isa. So, gamitin mo lang kung ano yung valid record mo. Paano naman kung blurred or unreadable copy? Ito yung malabo yung copy o kaya yung hindi na talaga mabasa. So, kung paulit-ulit ka naman na nag-request and paulit-ulit din na same lang na malabo or blurred, pwede kang mag-request sa P S A ng, ng manual endorsement. So last, walang middle name sa P S A. So may nagtanong sa akin dito, paano naman po kung walang middle name? Eh hindi na po ba papasa sa TECO? So guys, based on my research, based po sa Google, sinabi doon na hindi ka naman basta-basta madidisqualify sa TECO kung wala kang middle name.
Kung lahat ng documents mo is wala kang middle name, okay lang po yun. Pero once na hindi consistent nang wala kang middle name sa mga documents mo, for example, sa P S A mo wala kang middle name, tapos sa passport meron, tapos sa uh, baptismal wala ulit, doon na magkakaroon ng problema. Dapat po is consistent. Kung wala kang middle name, lahat ng documents mo wala. Kung meron naman, lahat ng documents mo meron. So kung meron ka talaga middle name at sa P S A lang naman po siya nawala, kailangan mo yung ipakorrect sa L C R. So okay guys, quick tips lang. Ito, sobrang basic lang nito pero lagi natin nakakalimutan, no, kasi gusto natin mapadali yung process. Pero lagi nyo po i-double check yung spelling, yung details sa mga documents nyo, sa P S A, sa passport, sa birth certificate. So yon, i-compare nyo guys yung mga details, and much better na kayo mismo yung unang makaalam bago pa sa agency para hindi magkaroon ng problema at para hindi rin kayo ma-delay sa process nyo. And last guys, much better kung documents po yung asikasuhin nyo, kayo na mismo yung kumuha personally. May mga online naman po na pwedeng kuhanan, and bago po kayo mag-submit o mag-apply through online, make sure nyo lang guys na legit yung services and yung details is i-double check nyo po. So sana makatulong itong video na to para at least kahit papano is malesen yung abala ng mga issues habang nag-a-apply ka. At kung gusto nyo pa nga po na ganitong content or may tanong ka, comment nyo lang po yan sa baba. At syempre, don't forget to like, share, and subscribe. So yan, huwag mawala ng pag-asa. Good luck and see you on the next vlog.